Mga idol oh. Humana. Maka
Ta, bigay sa nila. Pakyaw ni guys.
oh. Tara ipakyaw ni tatay. Iyahan ang pasinaw sa bangka mga idol. Ipakyaw ni tatay ni. Pila ipakyaw mo tay? Ah, one twenty mil ang pakyaw ni tatay. Grabe. Mga idol oh, burot ang buhotan kay hanginan. Ara dito ang pan mga idol oh. Ah, kuyawa eh. Alsa na ning bangka ba? Ara mga idol oh. Pila ka ang hangin ani tay, pila kay karga hangin ani no?
one twenty na daw.
one twenty? Ah. one twenty na daw hangin karga ani mga idol. Kay di daw palabihan ko one fifty kay bisig na sa ba ang bangka wala sa babaw. Dira taman.
Wa ka soto? Ay bali. Manam, nana manam. Manam kulog. Ay bali na to. Pa hangin pikas. Nanam ko, nanam manam. Ay naman naman siya. Tanay.
Ato ta sa pikas mga idol. Ako ta sa pikas. Sa pikas ay mga idol oh, kitangtangan, butangan pugkan mga idol, wala pa'y hangin. Ang sa pikas.
Pinot ko po ko. Ay, di Tawa yun ang sino sa pagkana.
Ah. Ah, nai naisulod pa hangin diri tayo. Suldan. Ah, suldan pa hangin tayo mga idol oh.
Mura na pre. Mura. Ano ko ko? Go sos ko ko.
Kala pikas side mga idol oh.
Ikaw dyan na. Sa asa ni mo Yaw yaw yaw.
Gamay pa. Gamay pa siyang pikas side mga idol. Ato sa pikas mga idol oh. Ato hose, hose.
Uy, ba ugnay mo na sa ako dito.
Mga idol oh, di burot ang sao. Dito sa pikas mga idol lagi kuha na dito. Hugtan siguro pisi tayo eh. Hugtan siguro. Ay sao. Ato ta sa pikas ni. Eh, bisig na imo impact na mo sudlot ang kuan.
Sa pikas mga idol.
Ano pa?
Ah, nag-ana magburot.
Imo kaliton ko.
Ano manam?
Ibalhin pa ang hangin siya. Mubalhin na po, muliog dire.
Ah, dara oh.
Talaga na po.
Burot na mga idol. Ang hangin. Ha.
Burot ang ambutan, burot na.
Burot na hambutan.
Hey, ano ito, men? Wala, ikaw ayaw.
Isa isa.
Isa, isa. Oh, wala.
Bagaa di kaya din. Ay, bagaa mo kaya din eh.
Burot ito, burot. Dali kayo na taon niya to ba to? Ni kwanto, alas dos. Dali na kayo mo to, kay na may alalay na ko hangin. Hindi na na, gapo ba nga. Baka na ko, kamari ko tao eh.
Nara sa mga idol, oh, nay paibironon.
Kada to.
Dito sa lalom, nay paibironon nga nalaksi.
Wala na ba?
Uh, fiber mga idol.
Dali to, oh. Noy!
Ha? Pero na pa sibog ni wa mag angat ni.
Huwag mag-angat doon.
Di para para matabangan sa kano ato ba? Kuha na ni pahiyusan ato ni.
May pa. Ayusan lang.
Ito na itong isibo.
Ah. Alsa gid siya oh. Burot na, burot.
Dapat lang dagan dito ang hangin.
Ha?
Dapat mo lang pagdagan.
Oh, managad to. Kay ko ano, ipit mo siya.
Ay, mo mo ito ba?
Ang humok kay diri. Lusot ang hangin to. Diri bugas niya pito makinahan.
Ito ang saan niya.
Ano, balik kayo ni Bruto, no? Kaya nailalagay. Ha? Tama na, hangin.
Di ko na ni. Di ko na Pang ikan siya. Ikan siya. Ikan gawa ko ni tao pre.
Sa.
Ini.
Oh, di banting ko pagka, oy. Ugas ni.
Gigit ni.
Yung lusot ang na dito, kay motor mo siya.
Maulot.
Lusot pa siya dito, motor ba?
Ano kalusot mo nini? Hindi kaya ba pero lang siya.
Lusot siya, ulos.
Mga tabangan siya, alsa.
Para sa pikas mga idol. Hangin ito, lusot na hangin.
Tabangan siya, siya.
Pero puto na ni, ganyan.
Oh, naman naman to ng hangin eh, mga idol. Sa tunga. So dayang hangin mga idol.
Ini nang ini.
Ikuan kay hani. Yo, tawag ka niya, ruwakan ko mayo. Pareho, bali rin dyan, pareho.
Nga unya mga idol, mga pa-fiber na unya.
Pareho, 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 pareho.
Kay kuha na, alsa na ang bangka.
Bali, dali, bali. Pwede ang focus sa kayo.
Mara sila mga panday na mga idol, mga panday. Kontraktor. Mara si Chief kontraktor na mga idol kani isa.
Ya, practice ha.
Nagdagbag si Chief.
Uy. Ay, pulo ka.
Mga idol oh. Humana. Ka
Ta, bigay sa nila. Pakyaw ni guys, spell.
oh. Tara ipakyaw ni tatay, iyahan ang pasinaw sa bangka mga idol. Ipakyaw ni tatay ni. Pila ipakyaw ni tatay? Ah, one twenty mil ang pakyaw ni tatay. Grabe. Tatay, kwarta-kwarta gyud tatay ba. Yan mga idol oh. Tama na. Ugma na siya mga idol. Ang kuha na ni. Ah, ganggangon pa ang kasko bago pa ibiron.
Ah, grabe.
Ah, ah.
Yan, nay kontrata, nay kontrata ko.
Na kontrata na nawag siya mga idol.
Ano?
Nawag siya na yan, nagkontrata siya ha.
Ah, ano po?
Ah. Ang last na kuha na, I love you. Oh, dili lang tataman mga idol ha. Ah, ah, maraming salamat po sa panonood at abang-abang lang mga idol sa aming fiber sa ano, fiber. Abang-abang na lang sa fiber mo sa bangka. At marami pong salamat sa panonood at ingat po kayo palagi at God bless po sa lahat. Bye.